Magandang araw, mga bata. Ako nga pala si John Demver A. Jacinto na nag-aaral sa Don Antonio Bongolan Memorial High School. Narito ako upang ihandog ang isang kwento na pinamagatang "Isang Taon na si Beth." Kwento ni Rene Villanueva at guhit ni Peter Espina. Isang taon na si Beth. Maraming kailangang ihanda. May kainan mamaya. Isang damit para kay Beth. Isang lasong maliit. Isang mesang mahaba. Dito kakain ang mga bata. Isang silya sa bawat bisita. Isang lobo para sa bawat batang dadalo. Isang baso na katerno ng plato. Isang tasa para sa sorbetes. Nagdatingan ang mga bisita, may dalang regalo bawat isa. Isang sasakyan ang huminto. Isang cake ang dala ni tatay. Isang kandila ang hinipan ni Beth. Isang taon na ang asong mabait. At yan ang ating kwento ngayon at hinihikayat ko kayo na magbasa ng aklat upang kaalaman ay lumawak.